Gaano ba kaganda ang solar sa electric bike mo? Tiyak na mapapawaw ka. 8 a.m. pa lang ng umaga, halos ma-full charge na yung electric bike ko. Kinonvert ko nga pala ito sa solar. Malaking bagay na i-convert mo ang electric bike mo sa solar kasi malaki ang matitipid mo sa bill mo sa kuryente. Dati kasi, lalong tumataas ang bill ko sa kuryente kasi gabi-gabi nagcha-charge ako ng electric bike. 2 years na simula nung ikabit ko tong solar sa electric bike ko. Ang masasabi ko talaga, sulit talaga. Kahit si Mrs. hindi niya na problema mag-charge ng e-bike araw-araw. Malaking tulong to lalo na kung may estudyante kang nag-aaral. Araw-araw mo siyang hinahatid at sinusundo. At meron pa kami sineservisan. Kumikita ka pa galing sa libreng sikat ng araw. Meron nga palang dalawang solar panel sa may bubong ko. Kada isa niyan, 100 watts, bali 200 watts yan. Yan ang mga bagong model ng solar panel. Medyo maliit lang siya kaya saktong-sakto lang sa bubong ko. Pag umaga, ilalabas lang yan dyan sa may parkingan sa may labas. Tapos mamaya-mamaya, okay na agad siya. Ganun lang kasimple. Yung charger ko, kung ginagamit ko pa? Oo, ginagamit ko siya. Siguro 4 hanggang 5 beses sa isang taon.
Ginagamit ko siya pag isang linggong walang tigil ang ulan. Kasi kailangan din nating mai-charge yung battery natin para hindi masira. Pero pag naman kulimlim, okay lang naman, walang problema.
Kahit kasi kulimlim, nagcha-charge pa rin naman yan.